Alas otso trenta, alas otso trenta, eight thirty na po, eight thirty na nga po pala ng umaga nang nakapag-umpisa tayong magluto ng ating pa-order today na three four one K bundle. Bale, tatlong set po pala ng three four one K bundle ang pa-order natin today. Nauna ko na po palang lutuin yung ating Maja Blanca. Tapos, sunod naman po ay yung sinangkapan ko na yung meat pack post. Mixture natin ng, uh, puto, pero si asawa po yung, uh, magsasalang po doon. Kasi inutusan ko pa po siyang bumili ng gata para sa ating panlatik. Gagamitin po natin sa ating Maja Blanca at sa ating kalamay. At pagdating po niya, agad ko na pong sinaing yung ating kalamay para maigogo na natin siya. Maigogo! Kasi bago pa po natin yan i-, isasangag ng ganyan, kailangan pa po nating maglatik kasi gagamitin natin yung mantikang pinaglatikan natin. At yan, tapos ko na po palang lutuin yon na habang si asawa po dito ay nagbabalot po ng ating bilao. Siya po yung in charge ngayon sa pagbabalot ng ating mga bilao. At ayan, pagkatapos po niyang magbalot ng bilao, sabi ko sa kanya, tara kain muna tayo, sabi ko. Sige, sabi niya. Sa akin yung sangsisig, sabi niya. Sige, sabi ko ganun kasi uh, si ate hindi po nag-lunch dito kasi maaga siyang umalis papuntang school, bale. Pati nga po, buong araw po siyang nasa school. At ayan, meron din po tayong pinritong lumpiang Shanghai na pasobra po natin sa pa-order natin. Nang mapalamig na po natin yung ating kalamay, ayan, iniwa-hiwa na po natin yan bago natin lagyan ng latik. Tsaka po yung ating Maja Blanca, dapat uh, malamig na malamig po yan bago natin siya hiwain para hindi magdidikit ulit. Gets nyo po ba? Kailangan mal- basta kailangan malamig na malamig na po yan bago natin siya hiwain ng ganyan para maganda po yung pagkakahiwa niya. Tignan nyo naman po yung sa kalamay. Ang ganda po. Praise all to God. At pagkatapos po natin inasikaso yon ne, mga kasawlo, yung mga anong tawag natin dyan, mga kakanin natin. Ayan, habang naglalaga po ako ng pasta or nagpapalambot po ako ng pasta ay nagluluto na po ako sa kabilang kalan ng ating spaghetti sauce. Ang unang pa-order po pala natin na deliver is two thirty kay Sis Jonalyn po yan, mga kasawlo, ne. Isang nagkamali pa nga po ako sa order niya pero ang babait po ng mga sinisend ni Lord sa atin ng mga tao. Nagkamali po ako ng bigay sa order niya kasi pinapalitan pala niya, hindi ko na isulat na kailangang palitan. Carbonara po pala yung ipapalit niya sa spaghetti. Pero praise all to God po, sabi ko sa kanya, palitan ko na lang, sabi ko, para makabawi ako sa Hiya ko sa kanya, bibigyan ko sana siya ng sisig kaso wala daw po siya sa Sunday uh, na magsisisig tayo para mahiya po yung hiya ko. Bibigyan ko sa, sana siya ng free sisig po. At ayan po yung mga pa-order natin. Yung first deliver nga po kay Sis Jonalyn na spaghetti, canton at saka thirty pieces na po to. Yung pangalawang deliver naman po, two forty-five kay Tita May po. Ayan, kalamay, carbo at saka yung pansit gisado. Etong pangatlo naman po na maha, kanton at saka thirty pieces na po to ay i-deliver pa po ni asawa sa Porac Bay po yan. Alam niyo po yung nag-order dyan, taga Santa Cruz pa po. Bali magmi-meet up lang po sila ni asawa sa Baywalk. At pinatid ko na po kay asawa yan ba ng two forty-five. Nag-chat po ako kay Mikey na sabi ko on the way na si Sau. Nauna lang po ata ng konti dyan si Sau. At sabi ko sa kanya, Sau, sabi ko, uh, picturean mo yung sarili mo, ay videoan mo yung sarili mo na nandun ka, sabi ko, para pandagdag sa video ko or sa vlog ko. Tignan niyo naman po yung pinag-video niya sa, oh, binidyoan nga niya yung sarili na, nakahiga naman po, no? At ayan po na mga kasawlo, pagkadating po ni asawa, ay dineliver naman po namin yung homemade or ready to cook na chicken Shanghai natin na mabenta.